Okay guys, Crew High, ngayon, meron na naman tayong bagong palaro sa TeamGk. Walang iba kundi ang Pass the Action.
Puro kakruhay, kaya ang baba ng views.
<laughs>
Okay, game, game.
Okay, sige. So, unahin natin si Kuya Jerby.
Jerby.
Okay, go. Let's go,
Game.
Harap doon, harap doon.
let's go.
Walang makakalam.
Harap doon, harap doon, harap doon. Game, game.
Harap, harap.
Okay, Boss DK.
Oh, yan, yan, yan.
Oh, harap na, boss.
Okay, harap.
Harap na, boss.
Oh. Okay. Wala, isa pa. Okay.
Next.
Oh, next.
Next. Pwede bang tumingin?
Bawal.
Doon mo pasa kayo, no?
Hindi mo alam pala yun, hindi mo alam.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Bago ko to eh, bago to eh.
Oh, next, next, next.
Ano daw?
Hindi pwede ulit, ha? Sa kabila.
<laughs>
Doon may bigay kay Angeline.
Hindi, inulit niya lang, boss.
Huwag mo ulitin, bawal na ulitin.
Inulit niya lang. Ah, bawal na ulitin?
Isa lang.
Oo.
Ala.
Ay!
<laughs> Wala, tinitignan eh.
Ulit, ulit.
<laughs> Ulit, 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 ulit.
Ulit, ulit, ulit tayo dito, ulit tayo dito.
Ang duga, tinitignan eh.
Tinignan.
Tinitignan eh.
Isang beses lang. Okay, isang beses lang.
Isang beses na pala.
Hindi.
Tapos, pag naturo na sa'yo, ituturo mo naman sa kanya.
Okay.
Yung sa'yo, ituturo mo sa kanya. Okay, ulit, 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 ulit.
Okay, sige, sige.
<laughs> Hirap talaga kumita.
Hey! Basic! Basic!
Basic ah.
Ariangge!
<laughs> Tignan mo kayo.
Oy! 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 Ang duga oh! Ang duga oh! Ang duga!
Bye.
Ang duga oh!
Go, go, go. Bye.
Oh, Ate Angge, Ate Angge.
Uy!
Harap na, harap na, harap na.
Harap na, harap na.
<laughs>
Okay, go.
Tama ba yun? Oh, paano, paano?
Turo mo.
Hindi, boss. Ay, sasabihin mo na kung ano yung ano, kung ano yung original.
Sabay kayo. O, sige.
Oh, sabay, oh, sabay nyo lang.
Sabay kayo.
Sabay, sabay.
5,
5, 4, 3, 2, 1, go!
5, 4, 3, 2, 1, go!
Huwag titingin.
Iba yan eh!
Iba yan eh.
<laughs> Iba yan!
Iba yan, iba yan.
Ay! Iba yan eh!
Iba yan.
Iba yun eh!
Okay, sige. Next, ako naman,
Ayop, iba na yun ah.
Oh, next, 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 next.
magtuturo.
Ako na sa JK, si Boss DK.
Oh.
Jerby, doon ka sa harapan.
Si Boss JK naman sa harap, si Boss JK.
Si Boss JK, si Boss JK.
Ay, siya yung mag, ano,
Oh.
Si Boss JK.
mag-action.
Doon ka, harap na doon.
Oh, harap doon dito.
Wait lang, boss, utot mo na ako.
Hindi, oh.
Utot mo na ako.
<laughs> Rinig yan! Rinig sa video! Rinig sa video!
Hindi ka. Sige, sige, back, back.
Harap doon, harap doon. Walang dayaan.
Balik, balik.
Okay, game. 5, 4, 3, 2, 1, action. Oh.
Next.
Okay, sige, sige.
<laughs> Gagi. <laughs>
Kakalipitin isa. Pare, pare, kuha ka.
Kuha ka.
Ayan.
Oh, go, go, go. Oh.
Sige, turo mo, turo mo.
Nawala. Tuloy, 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 tuloy.
Ay, ay, ay.
Pwede ba yan?
Oh.
Hindi ko na alam.
Oh,
Ano yun? Sabay tayo.
Ano yun?
sabay, sabay.
Ganun yun. Ganun yun.
Dapat yung ganun yun. Ay, ay.
Oh, sabay tayo sa tinuro niya. 5, 6, 7, 8.
8, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Hindi ko na alam.
<laughs>
7, 8, 8.
Eh, tinuro niya.
Ano ba yan? Next, next, next. Ako na, ako na.
Oh,
Okay, go.
Ako na, ako na.
Last.
Last, siyempre, ako yung pinakamagaling talaga sumayaw eh. So, pahihirapan ko sila. Ito yung mga moves na ito. Talagang kinuha ko pa to sa Jabbawockeez. Okay, sige.
Sige ah.
Pakita ko sa inyo ha.
Jaba week week.
Ha?
Oh, sige, go.
Jabbawockeez Week.
Hindi, sa kanila na agad. Sa kanila na agad. Sa kanila, oo.
Asa kanila na agad?
Oo.
Okay, direkta. Okay, madam.
May sounds ah. May sounds yun ah.
May soda, pati soda.
Ala na.
Tama, pati sound ah, pati sound ah.
Nag-isip, nag-isip, nag-isip.
Puta, nalimutan ko.
Next, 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 next. Next na, next na, next na, next, next, next.
Next, next, next. Next, next.
<laughs> Patay.
Pare, pare.
ah.
Tit. Okay na yun, ang ganda lang.
Ano pa, paano pa? Yun na yan?
Yun na yun, yun na yun.
Yun na yan?
Yun na yun.
Oh.
<laughs> Oo, sabay, sabay, sabay na, sabay, oh, sabay, sabay, sabay na, sabay.
Sabay, sabay si Busiki. Di ko nakita si Busiki.
Sabay na nga eh, sabay, sabay.
5.
Sabay, sabay. 4, 3, 2, 1, go. Ba't di sila sumasabay?
Hindi, kailan dalawa?
Ah, kami lang dalawa. Okay, sige.
Okay.
1, 2, 3, go.
Ah. <laughs>
Pero hindi ko nakalimutan, di ba talaga yung ginawa ko? <laughs>